Nagkakagulo guys dito sa N A I A Terminal three. Tingnan natin. Grabe. Tingnan natin guys kung ano yung nasusunog.
So, ayan, oh.
Ay, sorry, sorry.
Ang dami, oh. Ay! Ay! No!
Naku, na-traffic yung bombero.
Kasi sobrang init. Oh. Ay! Yung ating mga ano doon, hoy, ang ating mga... So, ayan, oh, ito, oh. Ito nangyayari dito sa terminal.
Oh my gosh, sobrang init.
Terminal three na. Ay! Naku!
Oh my gosh. Oh my, oh my.
Grabe, oh!
Ito na guys, N A I A Terminal two.
Hoy! Naku, mga ano na rin yun, oh! No! Ito sila, oh! Oo, oo, oo! Ang dami!
Oh my gosh.
Hoy! Kasi ano yan, gasolina yan eh.
Sobrang init ng panahon. Grabe, oh, yan na yung mga bombero.
Sorry sa mga sasakyan, sa mga may mga may mga sasakyan dito.
Ay, naku, ang, ang Fortuner, kawawa naman.
Grabe.
Oh, tinan mo yun, oh.
Mabuti pa yung crosswind, nagapan, no?
Kaya nga.
Nagapan ang crosswind.
Ayan guys. Nag-responda na ang mga bombero. Grabe guys, oh, ayan oh. Ang dami guys.
Naku, na-traffic ang
Ayan oh, guys, oh, grabe.
Dalawa pa lang ang bumbero dito, oh.
Grabe guys, oh. Wala na. Insurance ng kotse, wala.
Ay, Diyos ko, nakakalungkot.
My goodness.
So, ayan ang sitwasyon.
Nagkakagulo na yung mga tao dito. Ayan guys, grabe.